Yan guys, kung mapapansin nyo, ito yung aking kulungan ng aking mga alaga. Yan. Meron silang pool. May pool siya, no, sa loob ng kulungan. At merong kainan. Ito guys. Yan. So, ang luwang nito guys, mula rito hanggang doon is eleven feet. Yan, eleven feet guys. Yan, mula dito sa kanto hanggang doon, eleven, eleven feet. And then mula doon hanggang dito is twelve, twelve feet. Kayo nang bahala mag-adjust guys kung gaano kahaba yung uh, kulungan ng baboy nyo o gaano kaluwang. So same dito. Same dito. Mula rito hanggang dito guys. Same doon sa isa. eleven feet. Tapos dito rin sa harap at likod magkaparehas. And then yung kanilang pool, mula rito hanggang doon, depende sa uh, luwang ng inyong kulungan. Tapos mula dito sa gilid hanggang dito, uh, isang metro. Wag, wag bababa guys sa isang metro. Di baling uh, lumuwang siya ng konti, wag naman masyadong uh, lampas naman na sa isang metro. Wag lang iikli sa isang metro yung lapad ng kulungan, ay ng pool. Yan. And then dito, ayan, depende na yan sa kwan guys, sa inyong gagawin. And then yung kainan, ito kasi uh, merong pagitan na ito. Yan, para pag ilalagay yung pagkain dito siya sa labas. Oh, hindi na sa gabal. Hindi na sa gabal dun sa pag kumakain na sila kasi mahirap ilagay yung kanilang feed sa kainan, gawa nga ng siksikan sila pag marami. So dahil ito isa lang niya, oh, pwede yan, okay lang yan, walang problema. So ito, uh, nasa, kung hindi ako magkamali guys, twenty-two. twenty-two inches yan yung lapad. And then yung luwang, ay yung haba, uh, naka na yan sa uh, haba ng inyong kulungan yan, oh. Yun. So yan, ganon guys. Tapos yung taas, depende na sa inyo kung anong gaano kataas. Pag mas, mas mataas masyado guys, pwedeng maganda siya, presko yon sa mga alagang baboy. Pero kung merong halimbawa, uh, may Sakuna, yung typhoon, ano, ah, uh, kwan siya, alang, uh, alanganin, lalo na ganito ang bubong, oh. Rubber lang, rubber. Yan, rubber. Oh, yan, madaling liparin niya ng hangin. Kaya ang ginawa ko, binaba ko siya. Binaba ko yung kanyang bubungan. Total, hindi naman ganong mainit yan pag kahit nataginit dahil nga maraming puno guys, oh. Maraming puno dito sa area ko. Kaya hindi siya ganun kainit. So, yun guys. At dito naman sa tabi, ito ay pang patining ha, guys. Ayan, kung mapapansin nyo doon sa gilid, ayun, yun yung uh, labasan ng dumi ng tubig sa galing sa pool, yan. And then dito sa taas niya, ito, drinkers yan, yan yung drinkers nila. Kaya natuto na itong mga baboy ko guys na uminom doon. Yan, nasanay na sila doon. Kaya hindi sila iinom dyan sa kanilang pool.
So, yun guys, uh, maraming salamat sa inyong panonood at sa aking uh, follower dyan na nagtanong. Ay, ito yung aking uh, may bibigay lamang na idea sa iyo o kasagutan sa iyong katanungan.